Ito yung pamimigay ko na sa kahon, pamimigay ko sa Bohol mga sisikoy. Lalabhan ko kasi napuno na ng ano, yan oh, steak ng ipis. Matagal na kasi sa kahon siya. So, ilalabhan ko muna. So, patutuyuin, ayusin, tapos ibalot ulit natin sa plastic. Ito yung pamimigay ko. Yung iba, narito. Ayan, yung iba, narito. Inilagay ko muna dito. Sira na yung kahon. Oh. Naglinis kasi ako mga sisikoy. Grabe, ang daming ano, kagat-kagat na ng ipis yan. Hindi ko alam kasi naka-plastic naman yung pamimigay ko. Aayusin ko sa ibang araw, ayusin ko, lilinisin ko rin. Tingnan ko baka na may kagat-kagat na ng ipis. Hmm? So, lalabhan muna natin bago natin ipamigay. Nakakahiya naman din. Yan dapat yung ipa, ipapadala ko sa kanila. Eh, sa nagkataon na nawalan tayo ng budget mga sisikoy. So, ay nako, na, na ano tayo ba na, na-scam, ganun. Kaya yung mga dapat ipapadala sa kanila, eh, hindi ko na napapadala kasi talagang low budget kami. Yun ang katotohanan. Pero sa awa ng Panginoon, kahit papano, nakakain pa rin. <laughs> Ay, nakakatuwa pa rin. Natutuwa pa rin tayo eh. Siguro meron, meron lang ano talaga, meron lang plano or meron lang sadyang tinutuwid ng Panginoon para, o lesson learned para sa akin. Uh, hindi lahat ng tao ay mapagkatiwalaan talaga. So bagamat ganun tayo, nagtatrust tayo sa tao, pero tingnan mo, sisi ko'y ang dumi, ang kalat ng bahay namin. So maglilinis muna ako. Kasi mamaya pupunta akong Avon. Kung naglilinis ako, naglalaba rin naman ako, sisi ko'y. Ayan, naglalaba ako. So, pabanlaw na lang. Maliligo pa ako, sisi ko'y. Naku, itsura ko. Alam mo nga, sisi ko'y, mga marurumi ang la. Ano nito, mga laman. Mga pobre kama, sisi ko na lang nilagay. Hindi ko pa nalalabhan. Ayan, oh. Ayan, mga kumot. Hindi nalalabhan. Mahirap sa dami mga. Eh, ang dumi.
So mag-isa lang ako sissy koi dito sa bahay. Iakyat ko ito sa taas, maludumihan. Para may baso. Baso. May kalat. Sissy koi ba? May upo pa ng pusa. Tapo natin. Natutulog ang mama kuting. Ayan, oh. Pusa namin mga alaga. Mga natutulog sa ganyan. Sa mga damit. Hmm. Tabok. Grabe. Alikabok talaga. Para bang Hindi na nalilinisan yung bahay. Sa totoo lang talaga. Walis-walis na lang talaga nag nagagawa ko dito mga sisi ko kasi hindi ko na nabibisita yung mga ilalim. Kasi sa sobrang dami. Ito, dami kong ginagawa. Minsan wala din akong time. Wala naman ibang gagawa nito sisi ko kundi ako lang din. Kaya gagawin ko na. Mahirap. Kasi hindi mo maasahan mga anak. Kasi busy rin sila. May mga trabaho, may nag- nag-aaral. So ako, kapag nakapokus naman ako sa trabaho ko, sa ibon, hindi ko rin magagawa to. Kaya talagang bibigyan mo ng oras to. Paglilinis sa bahay, bibigyan mo ng oras. Ayan mga sisikoy, ang kalat ko. Sobrang kalat. Diba? Kalat ng kalat. Sira-sira pa na yung mga tiles namin. Kasi, malumaan na ba ng bahay? Hindi. Tapos napakadaming ipis. Ayan ako. Mag-i-spray tayo mamaya. Grabe, ang dami. Ayan. Dami pang balahibo ng mga pusa. Oo, hindi nyo ako tinutulungan maglinis ng bahay. Nagkakalat pa kayo. Ayan. Dapat marunong kayo maglinis. Diba? Marunong kayo maglinis katawan nyo. Dapat ganun din. Yung mga pusa ko, yung mga alaga. Gusto ko maglagay ng decoration na pag-Christmas. Kaso, kailangan ko pang maglinis ng husto bago ko maglagay ng decoration mga sisikoy para kahit paano man lang eh. Ganda ng tingnan. Naku, huwag mong, ano yung mga damit, malinis yan.
Mga malilinis na damit. Nag-ano, ano, sama ko sa laba. Ano bang ginawa mo dito? Sinira niya dito. Ay, ay, kinainan. Ay, pamimigay na namin kayo. Grabe, ang sinabi mga sisikoy. Kalat. Ay, nako. Tapos nalinis talaga ng bahay. Gusto ko ano, yung bukit ay ilalim na dyan. Sa'yo dyan! Ba, habang naglilinis ka, ay, mga istorbo mga pusa eh. Wala ba? Sabi, sabi mo eh. Mga kasama ko. Sinabi ko. Kadalo na.